Pakali, oh. Ayan. Yung isa din sa baba, ayun, oh. Panay ang sayad-sayad sa aking paa. Nagliligpit kasi ako, guys, ng mga damit. Ayan na siya. Hindi mapakali kung saan siya pupunta. Gusto kasi niyan, ginaganyan-ganyan siya, oh. Ah, ginaganyan-ganyan siya. Kasi nagliligpit ako ng mga damit, guys. Ayan, oh, nagtutupi ako. Ayan siya naman, kalabit ng kalabit. Ayan, sa katagalan, umakyat na talaga siya. Yung isa naman doon sa baba, oh, panay ang sayad. Oh. Ayan, update ko kayo sa aking mga alagang pusa. Ayan na sila, dalawa lang sila natira kasi yung dalawa, ayun, natigokski na. Kasi mas sobrang katakaw. Baby pa lang, kumakain na ng ano, cat food. Ayan, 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 ayan. Papansin kasi to si Suzuki. Suzuki! Suzuki! Hindi mapakali. Hindi mo malaman kung anong gusto eh. Hmm? Hmm? Hi. Hi. Chika, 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 ching. Chika, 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 ching. Bakit? Hmm? Pahalik lang siya, guys. Nagpahalik lang ang aming Suzuki. Si Suzuki. Si Suzuki namin, nagpapahalik man si Suzuki. Ay, ay, Suzuki namin na yan. Ay, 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 ay. What's this? Ah, what's this? Ha? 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 Ha?
Looks to most observers here to be splendidly trained, in terrific shape.
Si Suzuki, si Suzuki, si Suzuki, si Suzuki.
Few who believe that any of those numbers will be a factor in what happens.
Yan ang gusto niya. Ayan, nagpakalong talaga siya. Matatapos ako nito. Hindi siya mapakali, oh. Naakyat na naman siya, oh. Saan punta? Aking alagang pusa. Yan, may dumaan na tricycle. Ayan. Ayan si Kawasaki. Kawasaki. Hi. Ito, makulit talaga to eh. Suzuki. Suzuki. Ayan si Kawasaki. Ayan. Mabait yan. Tahimik lang yan. Ito ang makulit, laging nagpapakarga yan, oh. Yan si Kawasaki. Yan, yan.
Kawasaki. Kawasaki. Ayan, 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 ayan. Ayan siyang Suzuki, Suzuki. Ito kasi mapili ito sa pagkain eh. Kunti-kunti lang siya kumain. Pag manok, ayan. Pag dugkat, ay dugkat. Pag cat food, mahina siya. Ito, malakas tong kumain. Ay! Ano to? Parang, tingnan nga. Hindi kabok. Kawasaki! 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 Hi! Ito naman, hindi kahit hindi tinatawag, Suzuki. Yan, tumayo na siya. Tumayo na siya. Yan, lagi tong busog. Laging busog yan, ha. Nagagalit si Choco sa kanya. Busog oh. Busog na busog. Ayan, ano yon? Pusang, ano, mataray na pusa yan. Hindi mo siya pwedeng hawakan at nangangalmot agad. Walang lahi yan, guys. Yan. Nakikita siya. Nakikita niya doon. Hindi mo yan siya pwedeng hawakan. Hey! Nandito na sa likod ko. Bakit ba? Ayan. Nakakapit na kaagad sa akin. Ayan. Ayan na. Kakalong na naman yan sa akin, sa akin. Kakalong na naman yan. Ayan. Lagi nakaano sa likod ko. Ayan. Akala mo baby nakasampa sa likod.